Magandang gabi po sa lahat. Nandito po kami ngayon sa bundok at mamimigay po tayo ng mga pamasko sa ating mga inaanak. Yan, yan po sila. O dito, dito kayo, pila. Mga bata. Yan ating mga, ang dami nating mga inaanak ngayon. Papilahin natin para di magulo. Dito, dito. Yan si Makoy.
Bugoy! Bugoy!
Hab.
Nag-intro ka na?
Oh, ako na.
Hindi, sa birthday to.
May na, may na. O, pila. Pila mga bata. Mga bata, pila la. Pila na, Goy. Wala na, kayo lang. Wala na iba? Kayo lang lahat? Tawagin mo. Ay, si Jacob, tapos na. Si Melvin. Melvin, tawagin nyo.
Yung malalaki doon.
Parang nabot lang ah. Yan po ang ating mga chocolate girls.
Shout out po sa
Shout out po sa poging driver at kila ate at kila kuya, Makoy and Kuya Jacoy.
mga kuya, sa mga nakakamurit.
Nakakamurit kapag wala sila. Yun lang.
Halos hindi kami makatulog.
Halos hindi kami
Alam mo, ate, hindi kami nakatulog ng ano.
Oo, nung may nararamdaman ka. Nung may nararamdaman
Hanggang 11 po kami, wala ko talagang tulugan yun.
Yung
Wala aking ginawa, tawasan niya.
Yung akala namin wala kaming regalo.
Yung akala namin wala kaming regalo.
Meron pa yan.
O, pila, pila. Ikaw, hawakan mo.
Ay, ay, nasaan sila ni ano?
Rinalyn?
Rinalyn.
Mga bata, pila mga bata dahil may pamasko si Ninong. Dito si Ninong.
Kuya, kuya, sinabi ko sa'yo.
Oh. Ano, anong gusto mo? Sayaw muna?
Sayaw muna bago bigyan, kuya.
Oh, sige. <laughs> Sayaw muna bago bigyan.
Magsayaw ka,
Sayaw. Pong, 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 pong.
Bigyan mo daw. Ayan, ayan, ayan na.
Dagol.
Oh, dagol, pila.
Ayan, dagol. Pila.
Anya bayit ya.
Ikaw na mo dyan, pira, anya bayit.
Ah. Ayan.
Dagol.
Anda, ikaw na muna, ikaw dyan, magsayaw kayo.
Ayan na. Okay, utay mo na. Oh, pong, oh, pong. Oh, pagtatatag. <laughs> Mana kay tatay, ah. <laughs> Tong, totong, to, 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 tong. <laughs>
Ganyan sa'yo, tatay, ah.
Oh, ayan.
Salamat po, salamat.
Thank you. Thank you.
Charlene! Ay, hati, ante mo, sige, kembot mo, baby.
Sige.
Sige na, sige na, sige na, sige na.
Sige, kembot, kembot mo, baby.
Ah, kay dyan, dyan ang pira na ka magsayaw. Magsayaw ka naman.
Ah, tampa, thank you.
Charlene.
Ah, si ano mo, dagol mo na, dagol.
Magayaw ka, dagol, sayaw ka, dagol.
Thank you po.
Sayaw ka.
Sayaw ka po.
Simbot, simbot. Sige. Sige, simbot. Sige, simbot. Sige, simbot.
Sabayan mo, kalbo.
Oh, ayan na.
Sayaw ka, dagol.
Simbot.
Sayaw ka, dagol.
Oh.
Salamat, salamat.
Po, kalbo. Kalbo.
Yan, si nanay. Ano yan?
Dagol, dagol, sayaw ka, sayaw ka.
Ayan, may 2,000.
Thank you po, Ama.
Ha? Ha? Ano, ano, ano? Ito muna, ito muna, ito muna. Ito muna, wait lang, wait lang, mamaya, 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 mamaya. Ito, ito.
Thank you po.
Anong pangalan? Oh, Jepoy. Hataw na Jepoy. Jepoy. Pong.
<laughs>
Oh, Jepoy, meron kang 2,000. Nasa Ben 10. Yeah. Tot, tot, tot. Oh, tot, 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 tot.
Model.
Oh, tot.
Model ka na ba? Model, model. Duba man, simula ka. Simula ka ba? Model, model, model. Game, game na.
Ladies and gentlemen, please welcome Ben.
Fofo niyo, Fofo.
Alright. Ah, Ben 10.
Ah, Ben 10. 2,000.
2,000.
Si Jack Jack, si tatay nasa sayaw.
Ah, si Jack Jack. Jack Jack. Meron pa rin si Jack Jack. Ah, bigyan mo lang.
Si tatay, si tatay. Jack Jack.
Ah.
Maraming salamat, Kuya Rodel.
Yun.
Thank you po.
Happy New Year!
Happy New Year.
<laughs>